Coffee is life para sa maraming Pinoy, pero nang dahil din sa kape, kaya umano nawala ng malay ang isang estudyante mula Bohol. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Hindi mawawala sa agahan ng maraming Pinoy ang kape. Pero sa mga one to sawa kung magkape sa buong araw, hinay lang daw para hindi mapahamak.
Certified coffee lover ang second-year college student mula sa Bohol na si Michelle. Dahil sa nalalapit na exam, siya at ang kanyang kaibigan ay nagpa-morningan para mag-aral. Para labanan ang antok, dalawang bote ng kape raw ang binili nila. Sa magdamag, hindi niya raw namalayang naubos niya na ito.
Parang kami na hindi namin alam na ganun pala yung, like, grabe pala yung ka-strong yung kape. So, at that night na uminom ako, nilagay ko po siya sa tumbler. Yung dalawang bote, nilagay ko siya sa tumbler na may ice. Nung 6 a.m. na ako nakatulog, around
Pasok siya para sa exam, pero bandang alas 4 ng hapon, nakaramdam na siya ng agitation at pagbilis ng tibok ng puso. Nanginig din daw ang tuhod niya habang nag-e-exam nang makauwi. Doon na siya tuluyang nawalan ng malay. Mabuti na lang daw at naalalayan siya ng mga kamag-anak niyang medically equipped at natulungan siyang magbalik malay. Sa ngayon, pahinga raw muna siya sa pag-inom ng kape. Pero kape nga ba ang dapat sisihin sa nangyari?
Pwede magkaroon ng anxiety, nervousness, yung pakiramdam na parang jittery, no? At pwede rin talaga na magkaroon ng problemang ganito kung wala din naman nakakain. Stimulant kasi ang caffeine. Ang ginagawa ng caffeine ay nakikipag-unahan siya sa adenosine receptors ng katawan natin at ito yung magpapapump up sa'yo.
250 to 300 milligrams ang limit dapat ng caffeine na makokonsumo ng isang tao sa bawat araw. At sa isang cup, meron ng 70 to 80 milligrams. Meron namang alternative na rice coffee na mababa ang caffeine content. At syempre, sinubukan natin gumawa niyan. Sa cooking pan, naglagay tayo ng isang cup ng bigas, niluto lang natin ito hanggang sa matusta at maging itim ang kulay. Pagkatapos, pakukuluan na lang at titimplahin kasama ng asukal at creamer.
Tikman muna natin ng walang hinahalong gatas, walang hinahalo pa na dagdag asukal. Natin. Oh. Para siyang normal nga na kape. Pero ang pinakamalalasap mo sa kanya, yung pagiging roasted niya. Oh, wow ah! Di mo maiisip na gawa siya sa kanin. And may kick siya. Dito, may sipa siya, pero hindi naman ganun kasing tapang. Try natin ngayon haluan ng kaunting gatas plus asukal para nga matimplahan kasi ang bango. Oh, wow. Very comforting.
Sarap.
Bukod dito, pwede rin daw uminom ng tsaa dahil mababa rin ang caffeine content nito. Para naman sa mga umiinom ng energy drinks, mas mataas ang caffeine at sugar content nito, kaya hinay-hinay din daw. Ugaliing basahin o alamin ang nutritional content ng mga iniinom nang sa gayon ay maiayon din ang dami ng consumption sa isang araw.
Kahit sa kape, drink responsibly pa rin. I-prioritize ang kalusugan at balance intake lang dapat para may energy ka na, na-enjoy mo pa ang coffee adventures mo. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Tila ginagasgas daw ng sandpaper ang mata ng isang babae mula La Trinidad, Benguet dahil daw sa sakit niya sa mata na thyroid eye disease. Paano niya to nakuha at paano ba ito maiiwasan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Halos lumuwa ang mga mata ng isang babae mula La Trinidad, Benguet. Dahil daw yan sa kanyang sakit na nakamamatay kapag hindi naagapan at nagamot ng tama. Siya si Mitch, 31 anyos. Kwento niya taong 2018, unti-unti siyang nakaramdam ng ilang pagbabago sa kanyang katawan. Tulad ng pagbagsak ng kanyang timbang, labis na paglalagas ng buhok, pagpapawis, at madalas na pagdumi. Ang mga mata niya naman, naramdaman niyang naging masyadong sensitive sa liwanag. Matapos magpakonsulta sa doktor, na-diagnose siyang may thyroid eye disease, dulot ng Graves' disease.
Graves disease is an autoimmune disorder, meaning yung sarili kong katawan, yung umaatake ng thyroid ko tsaka ng mata ko.
Ayon kay Dr. Fran Kiling, isang ophthalmologist, may ilang sintomas ang thyroid eye disease. Andyan yung pagtaas o pagbukas ng eyelid ng mata. Ang pakiramdam na laging naluluha, napupuwing, nanunuyot at bumibigat ang mata. Lahat daw yan, danas ni Mitch.
Ganito nga, bulging of the eyes, tapos may tinatawag na gritty feeling. So parang yung pakiramdam ng mata ko ginagasgas ng sandpaper. Ganon kasakit. Ganon sobrang sakit. I have to wear eye mask, yung sleeping mask, lifetime na, lifetime na. Kasi pag hindi ako nag-sleeping mask, mananatiling bukas yung mata ko pag natutulog.
Dahil sensitive ang mata sa araw, tuwing lalabas siya ng bahay, kailangan niyang magsuot ng shades. Lagi din siyang may dalang tissue dahil madalas na magluha ang kanyang mata.
It is rare, no? So 19 in 100,000 cases ng mga may hyperthyroid ang nagkakaroon ng thyroid eye disease. Although meron ding link na risk factors, no? So if you have hyperthyroidism and then at the same time, nagsusmoke ka or also have secondhand smoke, no? There is an increased risk of development ng thyroid eye disease.
Taong 2022, sumailalim si Mitch sa total thyroidectomy, kung saan tuluyang tinanggal yung kanyang thyroid gland. Dahil dito, napigilan na daw ang paglala ng kanyang sakit. Pero hindi ibig sabihin nito ay babalik na sa normal ang kanyang mata.
Kunwari na-control yung thyroid disease niya, pwede pa rin siya magkaroon ng active phase ng thyroid eye disease. That's why some patients, they don't want to, kasi they don't want to undergo operation kasi pwede siyang umulit.
Si Mitch may mensahe sa mga kapwa niya may thyroid eye disease.
At saka nga sa mga taong tulad ko na may thyroid eye disease o kaya ganito, hyperthyroidism, laban lang, and we are still beautiful and what matters is the heart, what's inside.
Mahirap magkaroon ng karamdaman, pero sabi nga ni Mitch, kapag may nararamdamang sintomas, mahalagang agapan ng gamutan. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Ang barya mong 15 pesos, akalain mo bang makakabili pa ng kanin at ulam sa isang kainan sa Tandang Sora, Quezon City? Posible yan, kaya naman patok na patok sa mga estudyante at mga nagtatrabaho. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Sa mahal ng bilihin ngayon, ang tanong, saan aabot ang 20 mo? Sa isang kainan, puntahan ko. Aba, may sukli ka pa. Pasok mga suki. Presyong Divisoria ang mga pagkain dito sa isang tindahan sa Tandang Sora. Sa halagang 10 piso kasi, aba, may ulam ka na. At ang Java Rice, 5 piso lang. Umorder ka ng dalawang meals sa halagang 30 pesos. Pwede ka na mabusog, kaya naman binabalik-balikan ng mga parokyano itong Mr. Gavino's Meat Shop na matatagpuan sa Tandang Sora Avenue sa Quezon City. Ang dati nilang 70 pesos na budget sa pagkain, binaba na nila sa presyong 15 pesos per meal. Swak na swak sa mga nagtitipid o nasa petsa de peligro na.
Pwede sa mga estudyante, ganyan. Tulad ako, nagtatrabaho, pwede. Makatipid.
Ang ibang naabutan ko kumakain dito, busog na busog na sa halagang 30 pesos.
Pangmasa, pangmasa. Isipin mo, 5 piso lang yung kanin. Tapos yung ulam, 10 piso. Talagang, katulad ng binili ko ngayon, na worth 30 pesos, busog.
Para magkaalaman kung talagang sulit ba ang pagkain dito, aba syempre, tinikman din natin.
Tikman natin. For 60 pesos, panalo to. Panalo yung kikiam sisig. May kagat, medyo spicy. Pero, alam mo yun, yung texture niya, iba dun sa the usual na texture na sisig na nakakain natin.
Dahil sa kanilang budget-friendly na presyo, sila ang naging go-to ng mga estudyante at trabahador. Marami ring choices sa 14 na putahe na pwedeng pagpilian dito. At lahat ng yan, fresh, dahil araw-araw silang nagluluto.
Everyday, sir, madaling araw pa lang nagluluto na sila. Kasi minimaintain namin fresh ng pagkain kasi napaka-importante nun.
Sino mag-aakala na ang 20 pesos mo, makakabili na ng kanin at ulam? Nakatipid ka na, nabusog ka pa. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.